Isa sa nagiging basehan ng mga ibang Pilipino sa pagpili ng kanilang mga iboboto, yung tinatawag nilang ah, survey. Yung iba, ah, doon nila binabase yung kanilang pagpili ng kandidato. Ah, tumitingin sila kung sino ba yung mga malalakas sa survey. Kasi sa atin, ah, meron tayong tinatawag na kumbaga sa sabong, liyamadista at saka diyadista. At ah, yun na nga, ah, sa kagustuhan lang nilang ah, sundin yung kanilang ah, pagiging liyamadista, ah, tumitingin sila doon sa mga resulta ng iba't ibang klaseng mga survey para lamang ah, masabi na nanalo sila. Pero mga boss, bayan ang pinag-uusapan natin dito, hindi sabong. Kaya hindi natin pwedeng i-apply dito na dahil yamadista ka, pipiliin mo yung mga tao na nakikita mong malalakas lang sa survey. Kasi ang survey, hindi natin yan pwedeng pagbasihan mga boss sa pagpili mo ng kandidato. Kasi hindi naman natin alam kung yung ginagawa nilang survey ay ah, totoo. Hindi naman tayo dito nagbibintang mga boss dito sa mga survey company o survey firm, no, na hindi totoo yung kanilang kinakandak na mga survey. Ang sa atin lang dito, ah, hindi natin alam kung ano lang ba o saan lang ba umabot yung kanilang pagtatanong o pagkakandak ng ah, survey na kung sino yung iboboto ng karamihang mga Pilipino. Tandaan natin mga boss na ang bansa natin ay nahahati sa Luzon, Visayas at Mindanao. Paano mga boss kung yung survey na nakikita mo ngayon ay kinandak lamang sa isang lugar? At ah, syempre mga boss, ang lalabas na malalakas dyan at ah, papasok sa survey dyan, yung mga tao na naninirahan dyan. Kung taga-norte man yan, ah, sila yung lalabas na malakas dyan. At kung taga Bisaya o Mindanao man yan, yung mga kandidato ng mga taga Visayas, Mindanao ang, lala- ang lalabas dyan na malalakas. Kaya para sa akin mga boss, mali na pagbasihan natin yung ah, kung sino lang ang ah, pumapasok sa survey. Kasi mga boss, ah, isa to sa mga maling ah, paraan natin sa pagpili ng kandidato. Kaya minsan, ah, naaalala natin yung mga tao na popular lang, na gusto lang manilbihan, gusto lang magkaroon ng kapangyarihan, pero ang totoo nun, ah, wala naman silang kakayanang magsilbi ng tapat para sa taong bayan.
Kaya eto ngayon, gumagawa tayo ng ganitong klaseng mga video uh, para ma-educate natin ng konti yung ating mga kababayan at uh, mabago natin yung pananaw nila uh, tungkol sa pagboto. At dito mga boss, uulit-ulitin ko sa inyo. Ginagawa natin itong ganitong klaseng kwentuhan hindi para mag-endorso ng kandidato. Wala tayong pinapaboran dito. Hindi tayo Duterte, hindi rin tayo Marcos. Para lang to sa mga botante, para makapagbigay tayo ng kahit papaano na mga ideya sa tamang pagboto at uh, maikwento natin sa ating mga kababayan na yung nakikita nating mga maling uh, sistema sa pagpili ng kandidato. At isa to mga boss, yung uh, survey, yung tinitignan mo kung sino yung malakas sa survey at uh, yun yung mga iboboto mo dahil lamang uh, yamadista ka. Uh, doon minsan nagkakamali tayo, kaya nakakapaghalal tayo ng mga maling kandidato. At uh, pag nanungkulan na, ayun, wala na tayong magagawa, hanggang reklamo na lang tayo, hanggang gagamitin na naman natin yung EDSA dahil uh, nagkamali na naman tayo at hindi natin nailuklok yung mga tamang tao. Kaya alam nyo mga boss, kung nakakapagsalita lang ang EDSA, magrereklamo na yan. Dahil paulit-ulit na lang ang lugar na yan ang pinupuntahan ng mga Pilipino gustong maglabas ng kanilang hinaing sa gobyerno. Yung mga Pilipinong gustong palitan yung mga maling tao na ibinoto nila nang dahil hindi sila namili ng tamang kandidato. Ang bottom line nito mga boss, kapag pumili ka na ng kandidato at nailuklok mo na yan at nagkamali ka, wala ka nang magagawa. At oo, handun na tayo. Dun sa lalabas tayo, makikipaglaban tayo dahil hindi natin nagustuhan yung panunungkulan ng mga taong pinili natin. Pero mga boss, kung ano man ang naging resulta ng halalan, kung mga maling kandidato man ang nahalal, kasalanan din natin yon dahil hindi tayo bumoto ng tama. Kaya ngayon mga boss, eto sinisikap natin na kahit papaano ah, makapag-encourage tayo ng mga kababayan natin na matuto na, na tigilan na natin yung mga nakikita nating uh, kadahilanan kung bakit uh, nakakapili tayo ng mga maling tao. So sa pagkakataon na to mga boss, uh, hindi natin to titigilan hanggang uh, sumapit ang eleksyon. Hangad natin dito na kahit papaano yung mga sistema na mali na nakikita natin ay uh, mabago o mapag-isipan ng ating mga kababayan at uh, makapagsuri sila sa kanilang mga sarili, sa kanilang mga sariling desisyon, sa kanilang mga sariling uh, uh, pagsusuri para pumili ng uh, karapat-dapat na kandidato na mahalal ngayong uh, paparating na eleksyon. At ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. Ayan, ang hangad lang natin dito mga boss sa pagpasok ng uh, paparating na eleksyon na to ay uh, makapagturo tayo kahit papaano ng uh, tamang pagboto at uh, punayin natin yung mga maling nakikita natin na basihan natin sa pagpili ng kandidato. Yun lang yun mga boss, wala tayo ditong pinapaborang kandidato. Inuulit-ulit ko sa inyo, itong mga video na to, para to sa taong bayan at para to sa mga botante na pagod na pagod na at gulong-gulo na sa pagpili ng kanilang mga iboboto dahil hindi na nila alam kung sino talaga yung mga tamang tao na maaaring maglingkod ng tapat sa ating bayan. Mag-iingat kayo palagi mga boss. See you next vlog.